Sumakay na naman tayo ng bangka mga idol at nanghuli ng isda dito sa ilog. Yan yung trip natin ngayong araw mga idol. Siyempre bago ang lahat-lahat, magsimula muna tayo sa umpisa. Dito nga pala kami ngayon sa Baybay, Tangalan, Aklan mga idol. Ayan no, dito sa may sitio Pangpang yan, yung ginagawang staka. Kaya pumunta muna kami dito sa natuyuang ilog mga idol. Natuyuan ito mga idol kasi tinatambakan na ng mga buhangin dahil ginagawang staka. Kaya ito, nanguha muna kami ng mga kayog mga idol para may pang-ulam tayo mamaya. At sadyang napakarami talaga ng kayog dito mga idol. Di mo na kailangan gamitan ng kutsilyo. Ayan, kung nakikita mo. Ayan, nakikita na talaga o lumalabas yung kalahating katawan niya. Kaya palinawan na lang ng mata mga idol. Sobrang sagana talaga yung ilog dito sa Tangalan, Aklan mga idol. Basta masipag ka lang. Nako, walang gutom na magaganap sa buhay mo. At nang makarami na nga kami mga idol, kumuha lang ako ng ilang piraso at nilagay dito sa may plastic bottle at nilagay dito sa bangka. Bali yan yung gagamitin nating pamain sa pamimingwit mga idol. At may napansin nga ako dito isang kagang mga idol. Kagang, ayaw mang kalampay o ayangkas, kung ano man tawag sa inyo dyan. Basta yan yung itsura. Sinalubong kagad tayo kaya yari talaga sa atin yan. At nagsimula na nga kami namangka mga idol papunta sa spot natin. At pagdating nga dito sa spot natin mga idol, agad ko na itong binasag itong tuway o kayog. Sadyang nahirapan niya tayo mga idol kasi nga wala tayong kameraman. Eh di bali na lang mga idol, basta makakuha lang tayo ng ilang clip na video para mapakita sa inyo kung ano yung activity natin ngayong araw. At nang nalagyan ko na ng pamain yung pamingwit natin mga idol, ayan, nagsimula na kaming mamingwit dito sa ilog. At meron pa nga dito nakatingin na kambing sa atin mga idol. Oh. Sadyang napakaganda talaga ng view dito at napaka-fresh ng hangin mga idol. Habang yung mga excavator dyan, mga bakong na gumagawa sa stock ay nagpapahinga muna kasi nga lunch time yan. At lumipas ngayong ilang segundo mga idol ay may kumagat na sa pamingwit natin. At yan yung unang huli natin mga idol.
At sadyang pinutol ko muna yung video sa pamimingwit, mga idol, kasi napakahirap talaga at napakadelikado. Baka madisgrasya pa tayo o mahulog tayo sa bangka o mahulog yung cellphone natin. Kaya yung time na yan, mga idol, dito na lang kami sa tabing ilog at namasyal, mga idol, patingin-tingin lang kami sa napakagandang view dito. At nang napagod na kami, mga idol, at nakaramdam na ng gutom, ay pumunta na kami dito sa restaurant ng aking hipag. Bali, kapatid ng asawa ko yan, mga idol. Buti nga lang meron siyang pwesto dito. Kaya kayo dyan, pag mapunta kayo dito o mamasyal sa may Estaka, dito sa Tangalan yan, sa may Baybay Tangalan, at inabot kayo ng gutom, dito na kayo kumain o magmerienda, mga idol. At hanggang dito na lang muna yung video natin, mga idol, habang ini-enjoy namin yung lunch namin. Kayo dyan, mga idol, ano yung activity nyo ngayong araw? Ingat-ingat kayo, mga idol, isang share naman dyan.